one fifty, yellow
Tapos balsa galunggong, one fifty po ang kilo. Tapos meron po dito big size na hipon, three hundred seventy po ang per kilo.
Mura-mura lang.
Sariwang sariwa po.
Lalaki.
one hundred fifty lang po ang per kilo.
Shout out sa mga
Shout out sa lahat na nagtitinda ng balsa. Sabay-sabay.
<clears throat> Balsa po, balsa galunggong, one hundred fifty po ang per kilo. Ayan, ganyan kalalaki na po yan, oh.
one forty na lang.
Oh, one forty na lang po ang per kilo. Binawasan na po ng sampu. Tapos ang tawilis, eighty po ang per kilo.
Vlog. Kabiten nyo yan eh. Lahat ng kumare niya, kabiten.
Po.
Ano na lang yan? one thirty na lang din.
<laughs> Magkano hipon mo?
Mataas!
Taas ng presyo nga ngayon eh. Ang dami kong nakita.
three fifty kuha ka natin. Mataas talaga ngayon.
three fifty po ang presyo po rito ng hipon.
Limango, boss. Buhay pa yan.
Alimango.
two fifty lang, alimango.
two hundred fifty po ang per kilo ng alimango. Ang lalaki. Ay, ito po, one hundred ang kilo, oh. Dito lang po yan kay nanay. Punta po kayo dito, mga tulingan, ganyan kalalaki po. one hundred lang po ang per kilo. Dito po yan sa Malabon Fish Market.
Magkano dito?
Subukan ninyo ang original na Pinoy pandikit na gawang Pinoy na tinatangkilik ng mga Pinoy.
Ah, tahong, ang taba, oh. Gano'n per kilo dyan? Ah, fifty po ang per kilo ng tahong, oh. Nandito lang po yan sa gilid ng Malabon Fish Market.
Motor, ceramic, figurine,
Taba po ng tahong.
pwede rin sa bakal, kahoy, P V C.
Eh, salamat. Alright, so isang magandang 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 buhay po sa ating lahat. At nandito po muli tayo sa Malabon Fish Market, no? Upang mag-update ng mga presyohan at tignan ng sitwasyon ng kanilang mga tinitindang mga isda at iba't ibang klaseng laman dagat po, no? So samahan niyo po at welcome po kayo kay Boss Lando Explorer upang maghatid sa inyo ng mga panibagong update ng mga presyohan po dito. So tara, let's go!
So, ang presyo po ng yellow pin tuna, one hundred thirty po. So, mababa po ang presyo ngayon ng tilapia Batangas, no? eighty po ang per kilo.
Malaki-laki. Wala bang malaki? Kaya na lang talaga ng isda. Wala malaki.
Eh, thank you. So, fifty pesos na lang po isang latang tahong.
Red dory, sapsap. Sapsap na sariwa.
one hundred per kilo, ano dyan, no? Per, per plata, no?
Oh, tignan mo, binablog pa kayo. Oy, binablog na naman G G ko.
Magkano na kilo?
Pare.
two hundred pa din. So, two hundred pa rin po ang per kilo ng galunggong. Yung nakalatag po sa baba, one hundred pesos ito, no?
Pesos lang, three points na. Hipon.
Hipon.
Pusit.
Masarap yan. Ano kilo? forty na nga lang. two seventy ko yung kanina.
Hindi mo naman ako medyo malalaki.
No, tortillo, oh, one hundred fifty po ang per kilo. Tapos balsa galunggong, one fifty po ang kilo. Tapos meron po dito big size na hipon, three hundred seventy po ang per kilo.
Ay, oh, mura-mura lang.
Sariwang sariwa po. Uy, murang-mura ngayon yung ano.
Sariwang sariwa. Malalaki.
one hundred fifty lang po ang per kilo. Oh.
Ihaw.
Pusit, one hundred fifty po ang per kilo. Ang lalaki na po niya, no?
Lalaki. Wala na, yan na lang.
<clears throat> Balsa po, balsa galunggong, one hundred fifty po ang per kilo. Ayan, ganyan kalalaki na po yan, oh. Oh, one forty na lang po ang per kilo. Binawasan na po ng sampu. Tapos ang tawilis, eighty po ang per kilo. Busy sa trabaho eh.
Malapit na thirteen month eh.
Dalawang daan na lang. Kailangan makakuha ng thirteen months. Kaya one fifty po.
Kabiten nyo yan eh. Lahat ng kumare niya, kabit niya eh.
Ano tayo, tayo, tayo. Hoy!
Tapos dito may tulingan. Idol!
Shoutout nga pala sa mga kaibigan ko taga Malabon!
Ay! Shout out sa mga taga Malabon.
Grabe ka na, ani.
Boss Lando Explorer.
Hoy, sa twenty-four dito kayo bumili!
Ay, maraming bibili.
Mura dito, mura dito!
<laughs> one hundred pesos po, oh.
Ano na lang yan? one thirty na lang, te.
Ang ganda ng hipon, no? Sariwa. Sariwang sariwa.
Yan, Vitinha, one fifty na lang.
So, ganito po yung sitwasyon po ng kanilang paninda, no? Mas mababa pa rin po ang kanilang mga isda.
Alin, meron pa.
Ayan, no? one hundred pesos lang po.
Wait for me. Ate, variante. Wala kang variante? Barya lang sa umaga. Uy, hindi.
Ah, sige. Mamaya na lang.
Pwede na ba to?
Ganyan po ang mga presyo po ngayon ng hipon. Medyo mataas po, no?
Talakitok, gusto mo? Talakitok.
three sixty na lang sa inyo, mami.
Pero ang isda po, mababa po ang mga presyo po ngayon dito. Ayan po yung mga presyo po nila, oh.
Masyado kalaki yan.
Alas ang hapon.
Hmm. Magkano hipon mo?
Mataas!
Taas ng presyo nga ngayon eh. Ang dami kong nakita.
three fifty kuha ka natin. Mataas talaga ngayon.
three fifty po ang presyo po rito ng hipon, no?
Taas ka rin, pataas na yan. three fifty na lang.
Mami, one point eight, three twenty-four, three hundred na lang.
Tapos may pusit kalawang po, one hundred thirty po ang per kilo. Ang lalaki po.
one point eight. one point eight. Kaya na kita. one twenty-four to ha. Para hindi ka argabyado. Boss, alimango boss, buhay pa yan.
Alimango.
two fifty lang alimango.
two hundred fifty po ang per kilo ng alimango. Ang lalaki ng mga isda.
Boss, shoutout mo nga si Boss Alan.
Shout out kay Boss Alan.
Alan Picardal. Si Boss Ariel Picardal. Pagmahal.
Morning, nanay. Ito po, one hundred ang kilo, oh. Dito lang po yan kay nanay. Punta po kayo dito, mga tulingan, ganyan kalalaki po. one hundred lang po ang per kilo. Dito po yan sa Malabon Fish Market.
Tahong, te.
Ah, seventy lang po yung dilis.
Kilo, pero pagka dalawang kilo, fifty pesos lang. Ilan, te? Dalawa?
Thank you, Nay.
Ah, dalawang kilo raw.
Dalawa na singkwenta, dalawa.
Doble mo plastic yan. Wala naman pa sobra yan.
one hundred thirty ang gulyasan. So alimasag po dito, tumpok one hundred fifty pesos po. Pugita. Kano ang kilo dyan? Ah, fifty. Ganitong karami po ang mga paninda po dito sa Malabon Fish Market, no? Marami po silang mga latag ngayon na kanilang itinitinda po dito.
one twenty, isang kilo. Baka na.
Ang torsilyo lang daw, one hundred twenty po ah, per kilo. Dito po yan sa papasok po ng Fishport. Makikita nyo po dito si nanay.
Hey, magkano tayo palitro de? Yellow pin.
Alright, so murang-mura po ang mga isda ngayon dito sa Malabon. At marami po kayo mapagpipilian.
Nagsama yung isda.
So meron po tayong pusit dito, no? two twenty po ang per kilo.
Okay, Boss Alex yan. Pusit. Ito.
Ang laki, oh.
Boss Alex lang ang may pusit.
two twenty. Tapos one hundred twenty po, yellow pin tuna.
Yellow pin, one twenty na lang po. Huling kawil.
one hundred twenty ang per kilo.
So, ganyan karami po ang mga namimili po nating mga kababayan dito ngayon sa Malabon Fish Market. Unti-unti na po dumadagsa po ang mga tao ngayon dito.
Kung pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo, subukan ninyo ang original na Pinoy pandikit na gawang Pinoy, na tinatangkilik ng mga Pinoy.
Ah, tahong, ang taba oh. Gano'n per kilo dyan?
Lalo na sa mga sapatos nyo, tsinelas, sandals, monoblock, bearings ng motor, ceramic, figurine, basak na pustiso.
Ah, singkwenta po ang per kilo ng tahong oh. Nandito lang po yan sa gilid ng Malabon Fish Market. Taba po ng tahong.
Pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, P V C, stainless, salamin.
Te, salamat. Mga presyo po ng mga prutas.
Lalo na sa mga tuklap ng sapatos. Patakan mo lang ng one side application, diinan mo lang ng ten seconds. Hindi na kayang tuklapin kahit anong lakas ang hila. Wala pong pinipiling materyales, lahat kinakapitan.
Yan po, one hundred po ang per kilo ng tilapia.
Ito rin ang pandikit na pwedeng pang-vulcanize dahil rubberized, rubberized po ito kapag natuyo.
Pang-ihaw po yan. Malalaki na po.
Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa ng sapatos sa Marikina.
Ayan, ninety.
Lahat ng gumagamit ng pandikit na ito ay bumabalik at tinatangkilik dahil sa kapit. Bukod sa rubberized, hindi po nasisira ang sapatos, hindi po siya nagmamantsa, at hindi po bumubula.
Ang bangus dagupan po, one hundred fifty po ang per kilo.
At kahit itim ang sapatos ninyo, ay hindi po namumuti. Hindi gaya ng ibang pandikit. Wala sa pagkakap, lahat ng gumagamit ay bumabalik. Dito rin sa mga chismosang sa mga walang silbi.
So dito po, three twenty po ang per kilo ng hipon.
Binawasan pa. Ayan, sakto lang.
Nakakalungkot. Niluluto na isda namin dito. Kaya may mga alimasag din po dito at pusit. So one hundred sixty po ang per kilo ng alimasag. Oh. Alright, so nakikita natin ang mga sitwasyon po dito ng ating mga mamimili po, no? Sobrang dami na po at dumadagsa na po sila paunti-unti dito sa Malabon Fish Market.